92.3 FMRadioManila,
FM Radio Manila, YourFavoriteMusicRadio, kavibes!
kavibes! Magandang, maganda, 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 magandang afternoon!
Iyon.
Sa lahat na ating mga kavibes, syempre kapiling kabanding pa rin na nag-isang beshi ng bayan at ang Diyosa ng kalsada, walang iba, ako po si Jhai Ho.
Jhai Ho!
Ay, taray singer.
<laughs>
<laughs>
At syempre naman kasama nyo rin ngayong hapong ito ang Chinita, ang Chikadora, ang bestie mo, ang bestie ko, ang bestie nyong lahat, Kim Churva. Ay, ganon.
Ganun yun, diba?
<laughs>
And ang oras natin ay 3:39. And it's time para naman talagang siliksikin? <laughs> Saliksikin?
Saliksiking? <laughs>
Oh my God, I'm not magaling na in Tagalog.
Ay, iba!
Eme, nagkamali lang, hindi na magaling sa Tagalog kaagad.
<laughs>
Mali, oo. Kasama niyo po ang inyong paboritong tambalan na Joy Kim dito sa inyong paboritong merienda, ang Banana Krew!
Banana Krew!
Nako, eto na nga po.
Eto na.
Meron tayong very, very special guest mula po syempre sa Star Music.
Uh-huh. Mhm.
Ayan, alam ko pagka ganito, mga under din sila ng Star Pop eh. Di ba yung mga ganyan mga eksena? Pero alamin natin kung ano nga ba talaga.
Yes.
I-welcome na po natin live dito sa ating programa, mga ka-vibes. Kasama po natin si Kyle Daniell.
Kyle Daniell.
Hello, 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 hello.
Hello!
Thank you po for having me.
Hi.
Kabado ka?
Sobra.
Bakit ka kinakabahan?
<laughs> Parang first time ko talaga yung ano, radio,
Radio guesting talaga.
Radio. Mhm.
yung gantong-gantong setup din talaga.
Oh.
Sorry, it's Daniel, not Daniel naman.
Daniel.
Okay, perfect.
Oh, ang galing natin.
'Di ba?
Perfect. Alam mo naman tayo dito, we are all perfect.
Mm. Ay!
Ang
Ay, okay.
<laughs>
pe-fresh nga eh.
Okay. Ha?
Ang pe-fresh.
Ala, ang fresh daw natin. Ay!
Stoy.
<laughs>
Alam mo, hindi pa nga ako nakaligo nito, no?
Wala.
Charing.
Paano pa?
Charing. Paano ba pag naligo ako?
Paano pa?
Baka mamaya, oh my God, I cannot.
<laughs>
Charing.
Can't wait.
Oo, I can't wait. No, please wait naman.
<laughs>
Wait for me. Not now.
<laughs> Not now.
Charing. Hindi, pero syempre, welcome to Banana Krew. Welcome to the program. Now that this is your first time,
Thank you, thank you.
Mhm.
sisiguraduhin namin ng aking bestie na yung kaba mo na yan, wala yan, sa simula lang yan.
Oo.
Gusto namin na kalmadong-kalmado ka lang.
Keribels mo yarn.
Pero we want to know, sino talaga si Kyle Daniell?
Kyle Daniell.
Paano nag-start ang kanyang journey na maging isang music,
Mhm. Enthusiast or music artist.
oh, hindi, maging isang music artist. Yes, correct.
Mhm.
Go.
Well, thank you. Thank you muna sa lahat na pag-imbita po sa akin dito. Sino nga ba si Kyle Daniell? Si Kyle Daniell ay isang mula sa taga Bulacan.
Mhm.
Graduate po ako ng Mechatronics Engineer sa Bulacan State University.
Mhm.
Actually, nung una hindi ko gusto, hindi naman hindi sa gusto, parang hindi ito yung pinaka-passion ko nung una, yung music.
Mhm.
But dumating sa point na pumasok ako sa entertainment kasi gusto ko talaga mag-artista nung
Oo.
Hmm.
umpisa. Then, ayun, hanggang sa pumasok ako dun sa isang management before na tapos na-expose ako sa mga musicians, so in-encourage nila akong mag-join sa music. Then, ayun, hanggang sa nagtuloy-tuloy nung una. But, hindi, nag-cut siya. Then, nakilala ko ulit yung manager ko kasi hindi nag-work before. Then, mas pinush niya ako na ituloy yung music.
Mhm.
Pero meron kang background sa singing talaga? Like, di ba growing up, meron yung mga anak na pinag-aral sa mga music lesson.
Siya lang, oo, mga workshops.
Oh, wala.
Tsaka shala talaga yung oo, shala talaga.
Siya lang ano eh, 'di ba, mga workshops.
Kasi di ba tayo
Sana all.
<chuckles> Oo.
kanya-kanya, oo. May iba talaga yun talaga. Mag-enroll ka, oo. Kailangan maging ano ka, singer.
Singer.
Dapat maging Erik Santos ka.
<chuckles> Yun.
Kailangan maging Mark Bautista ka, Christian Bautista,
Yun.
<laughs>
Mm.
ganon, di ba? Oo.
Hindi, wala, wala.
Walang background.
Ano lang, nagko-choir ako before. Nagtatry ako.
Oh.
Like, gusto ko
Oh.
Ano ka sa choir?
ganun.
Di ba may soprano, alto, di ba may mga tenor?
Nag-tenor nung bata.
Sa tenor, ibig sabihin sa mga lalaki, yung mataas yung boses, di ba?
Tenor.
Yung before.
Ay, mataas,
Oh, kasi sa babae, soprano.
Soprano.
oo.
Di ba? Pag sa lalaki, tenor ang tawag. Di ba si tenor, yan yung ano, yung unang pinatay sa incognito.
Yeah, tenor.
Sabi na eh, may bago siyang trivia.
Char.
<laughs>
Mali, Timor yun, hindi tenor.
Yung ate mo?
Oo.
Ah, okay. Mali, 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 mali.
Mali, mali.
Mali ka.
<laughs>
Ikaw kasi fan ka ng Incognito, bestie.
Sayang.
<laughs>
Nakakainis ka.
<laughs>
Ayan.
Pero ano, who inspires you to parang pumasok dito sa music?
Ayan.
Actually, ano, yung family ko din naman meron mga singer din.
Mhm.
But,
Parehas, mom and dad?
mom and dad. Pero mas more on kay mommy.
Mm.
Nagbabanda yung tito ko before. So, yun.
Oh.
So, paano ka na-discover nung sabi mong first manager, tapos yung second
Mm.
Ayun. Gusto ko kasi nung una talaga mag-artista, yung acting,
manager? Okay.
Hmm,
acting. So,
Oo.
mm.
yung parang yun yung inano ko. Then, more on mga music, yung musician yung mga kasama ko, singer.
Mhm.
So, yun. Then, hindi siya natuloy kasi nga yung management hindi nag-work. Tapos yung manager ko ngayon, isa siya sa mga nag-work doon before.
Mm.
So, yun. Kinuha niya ako kasi feeling ko naniniwala siya sa talent ko.
Na kaya mo.
Yeah.
Mm.
So, yun. Kaya sabi niya sa akin, in-encourage niya ako na try ko uli. Why not, diba? Parang gano'n.
Mm. So sorry ha, kasi sa tangkad mong 'yan, may sports ka rin bang ginagawa, 'di ba? Aside from music, other hobbies?
Before, nung bata ako na gano'n, taekwondo, swimming, yan,
Ay.
Nagta-taekwondo.
Hanggang anong color ng belt yung naabot mo?
and then, ano, yung basic ano pa lang naman ng
Oo.
Di ba pag basic white pa lang?
training. Oh, white, white pa lang.
Oo.
Ay, ano ka?
Ako kasi ano ako, black.
Ay!
Wow!
Black belter!
Wow! Patingin nga!
<laughs> Sige.
Sorry.
<laughs>
Hindi yung black yung belt, yung nauso dati.
Oo.
<laughs> Yun yung sa akin, pero hindi siya sa taekwondo.
<laughs> Ah, black, okay.
Black lang na belt yung meron ako, oo.
Black belt.
Black belt.
<chuckles> Nagulat yung mga kavibes natin.
Hala, nagta-taekwondo pala siya. Muay Thai.
Uy, sa paa yun, 'di ba?
Ganon.
Sa hita, more of
Hindi, hindi. Yun yung kapag kami nakain ka na hindi masyadong natunawan, mapa-Muay Thai. <laughs> Charing.
Bestie. <laughs> Okay lang yan.
Okay. <laughs>
<laughs> Okay. <laughs> Okay lang yan. Pero, sino yung ano, syempre, sino yung nag-inspire sa'yo? So, yung family mo. But then, sino yung pinaka-iniidolo mo when it comes to singing? Yung pinaka, oo, pinaka-idol mo na, gusto kong maging Erik Santos.
Ayan, syempre lahat tayo may idol eh. Ayan.
Mga ganon.
Ah, Sir Gary Valenciano po talaga.
Ah, so nagda-dance-dance ka din?
Hindi nga eh. Pero I mean, nung before, nung high school, gano'n, nagsasayaw-sayaw lang, sali-sali ng mga field demo, but yung talagang hataw talaga, hindi.
Mm. Oo. Mm. Pero have you ever met Sir Gary V?
But napapanood ko lang siya sa concert, pero yung talagang personal, hindi pa.
Ah, so talagang pumipila ka sa mga concerts niya?
Nanonood po talaga ako.
Oh, ang galing.
Grabe.
Pero ano sa tingin mo yung parang for you ha, so since Sir Gary V and hindi ka gano'n, I mean, yung your energy, 'di ba?
Yeah.
So sa tingin mo, ano yung kakaibahan na ibibigay mo, ganyan?
Hindi ko pa.
<laughs> Pag compare kay Sir Gary V.
Oo.
Hindi naman kay Sir Gary, pero syempre, di ba, something that you can
And then, grabe yun eh.
Something, iyon.
offer to your listener. Like, di ba, pag sinabing Kyle Daniell yan, ibig sabihin, ikaw yung nananakit, nananapak ka sa puso, kasi parang yung mga kinakanta mo, very pang broken-hearted, pang in love, yung mga ganon.
Eto ka. Oo. Nanakit.
Siguro ano, yung sa akin yung magiging journey ko sa when it comes to music, yung bawat song na i-release ko, relate siya sa, may connection, connected siya sa bawat isa. So parang magiging yung music na i-release ko, mga story-story siya. So feeling ko yun yung ano ko. Since nagsusulat ako.
Maraming beses ka na bang nasaktan sa pag-ibig?
Sobra.
Mga ilan? Bilang sa kamay o hindi na?
Parang bilang pa naman ata.
Okay.
Bilang pa, bilang.
Paano? Pwede ka mag-share? Kasi yung song na ipi-play natin for today, first and exclusive, Hindi Minahal eh.
Masakit.
Is si Kyle Daniell ba, ever sa buhay niya, na-experience niya na hindi siya minahal?
Hindi minahal.
Sobra. Na, oo.
Totoo? Okay, kwento.
Ayan.
Kasi ganito yan.
Ayan. Ay, naku, naku.
Ayan
First time ko ma-in
Naku,
na, ayan na.
love.
parang maganda yan, parang maganda yan.
<giggles> Background music.
Sandali. Lalagyan natin yan ng ano, lalapatan natin ng pangmalakasang, ano, musika
Ayan. <giggles>
Ready ba tayo mag-usap dito ng ilang oras?
yan. Oo. Pwede.
<laughs>
Ah, pwede.
Kaming bahala sa'yo. Oo, ayan.
<laughs>
Okay, hanapin natin.
Ayan, eto na. I-ready mo na yung pangmalakasang storytelling mo.
Correct.
<laughs>
Oo, bestie, di ba? Oh, go, kwento.
Uy, wag kang iiyak ha. Charis. <chuckles> Okay, go.
Pinangunahan. Okay, go, kwento.
Magandang hapon po, DJ Jhai Ho. Di ko po akalain na masasaktan pala ako. Di ko akalain na darating sa punto na di ako mamahalin. Well, nung
Kailan to? Anong year ka nito?
2017, first time ko ma-in love. Oh, mga mag-18 ganun.
2017, ilang taong ka nun? Ah, okay. First time mong ma-in love and then what happened?
Ano, yung first time ko ma-in love, kala ko magiging masaya siya. Like, yung parang, di ba kapag first time mo, parang ang dami mong, ay, ano, parang ganito yung love, ganito yung ganyan. So parang ang dami mong expectation. But in reality, hindi pala ganun.
Hindi pala yung napapanood natin sa mga pelikula.
Oo.
Na panay butterflies, saya lang.
Oo, oo. Tapos, ano nangyari?
Which is yung sa akin, hindi.
Naging kayo? Niligawan mo?
Mm-mm.
Tapos?
Nag-beg ako. Like, nagmakaawa ako.
Nagmakaawa ka? Paano? Bakit ka nagmakaawa? Nag-no siya nung sinabi mo, can you be my girlfriend?
Kasi ano, parang, hindi ko akalain na hindi pa pala siya ready that time. Na merong parang ex na bumabalik sa kanya.
Bumabalik sa kanya.
So, nalilito siya. So, parang hindi ko ma-feel na genuine yung love that time. Tapos, yun. Eh, umalis ako. Tapos, nagkabalikan sila.
Ha?
So, nanliligaw ka, habang nanliligaw ka, may ex siya, may
Teka lang. May bumabalik.
Bumabalik.
bumabalik. So, mas pinili pa rin niya yung ex niya over dun
Yung ex niya.
Ex niya.
sa bago.
Oo.
Yan sinasabi ko sa inyo, mga ate.
Hindi ba parang rebound lang yung nangyari sa kanya at some point na?
Hindi eh. Dapat hindi. Kung alam nyo hindi pa kayo tapos doon sa kung ano man yung meron kayo, wag muna kayong pumasok sa bagong sitwasyon.
Yan.
Kasi hindi nyo alam na merong mga tao talaga na willing to give everything for you. Tapos ang ending, i-entertain nyo din.
Mm.
Tapos kapag katapos nyo siyang i-entertain, dahil meron kayong sa puso nyo na may gusto pa kayong mangyari at may gusto kayong balikan, kawawa naman yung in-entertain nyo. Dapat beginning pa lang of the conversation, sinabi mo na na you're not ready to fall in love again.
Oo.
Hindi pa ako handa na mag-entertain, pwedeng nandyan ka as my friend, pero yun lang muna, sasabihin ko sa'yo kung kailan ako ready at kung kailan game tayo kasi baka may tinatapos pa sila, 'di ba?
Oo. Mm.
Pero hindi niya sinabi sa'yo.
Medyo aware ako na parang may bumabalik sa kanya.
Eh, makulit ka din eh.
'Di ba, makulit ako.
Ikaw din, masakit sa ulo.
Pero ito yung nakakatawa.
Oo.
Galing, 'di ba nagpunta nga ako ibang bansa, so nagkabalikan sila.
Hmm.
So feeling ko end na. Tapos nung bumalik ako, nagpaparamdam uli siya.
Hmm. Hmm.
Parang nalito uli siya that time na parang nakipag-break uli siya dun sa, oo, so bilang ako na parang first
Nung bumalik ka? Teka, ang gulo, ah.
O, anong tawag kay
timer.
Mm.
ate? Charing, charing.
Ay!
<laughs>
Sinisi.
Hindi, ang tawag kay ate ay naguguluhan.
Naguguluhan.
Oo.
Ayan.
Kala mo ah.
Mm.
Tapos, pero wala ka na.
Pinababaw na. <chuckles> Nung
Kumbaga nung time na bumabalik siya sa'yo, wala ka nang nararamdaman.
meron pa. Kasi nga first time ko ma-in love eh. So parang
Hoping ka pa rin.
First love mo kasi siya.
hoping, all or nothing ako nung panahon na yan eh.
Oo.
Parang, yun, hindi, dumating pa rin sa point na nalilito siya.
And then, what happened?
So parang, kinausap ko pa rin.
Kinausap mo pa rin?
Nag-try pa rin ako.
Mm.
But napagod din ako eh.
Hmm.
Parang binigay ko din naman talaga lahat bago ako napagod.
Yun talaga eh. Actually, yan ang best thing to do. And ako, ina-advise ko talaga lagi sa mga taong umiibig, sa mga taong nagmamahal, go lang, itodo mo hanggang sa mapagod ka.
Nagmamahal. Hmm.
Kasi no one can tell you, walang ibang taong makakapagsabi kahit pinakamalalapit mong kaibigan kung ano yung tama na dapat mong gawin. Kundi sarili mo lang yung talagang makakaramdam kapag sinabi ng puso at isip mo na ayoko na, pagod na ako.
Mm.
Ang sakit naman.
'Diba? Ganun.
Sobra.
So, nung napagod ka na, paano ka naman nakapag-move on and
Anong nangyari? Mm.
Hindi nga kagad ako nakapag-move on eh.
bumalik-balik ka pa?
Oo, nagpaparamdam pa ako.
Iba din.
Anong tawag?
Iba din.
Marupok.
<laughs> Marupok.
Marupok. <laughs>
Oo.
So parang 1 year din mahigit yun bago nag-outing pa nga kami.
Marupok.
Babaliw pa rin ako sa kanya nun eh. Lumabas pa rin kami ng mga taga.
Wait lang, ah.
Sweet kayo pag magkasama kayo?
Hmm.
Ah, so may ano rin, nagbibigay rin kasi ng hopes 'tong si girl.
Oo.
Dapat hindi na.
Kayong mga babae din pala, no?
Hoy, grabe ka naman. Hindi mo dapat nilalat ang mga kababaihan.
Ay, hindi.
Ay.
Nandiyan ka. Ipagtanggol mo. Oh, sige, oo.
Hindi siguro yung mga I mean, hindi kasi ako ganyang babae, no? If I know the limitations, if I know the boundary na, okay, hanggang friends lang tayo, hanggang
Okey.
Mhm.
friends lang. You'll never do touchy things, very clingy.
Hindi kasi yung sa kanila is a different situation. Parang nagkaroon sila ng understanding sa isa't isa
Mutual understanding.
Mhm.
na ayoko na yung ex ko, binalikan ko siya ngayon na nandiyan ka, eh, parang ikaw na yung gusto ko, tapos hindi na naman, tapos ayoko na, pero nagkakasama kayo. Hindi ka makaka-move on kapag yung taong gusto mo, yung taong minahal mo, yung taong na-trauma at nasaktan ka, eh, nasa harapan mo araw-araw. Same yan, yung kahit na blinock mo na, pero may dump account ka, iche-check mo pa rin ang iche-check. Mali.
Pero ang tanong kasi, mahal ka din ba nung girl?
Ayan, ano? Ayan, ang pinaka the million dollar question.
'Di ba? Question, oo, minahal mo siya.
Minahal mo siya.
Ikaw ba minahal?
Ikaw ba, narinig mo ba na nanggaling sa kanya na Kyle, Daniel, or Daniel, Kyle, ayan.
Oo. Mahal kita.
Mahal din naman kita eh.
Mahal kita eh.
Gusto rin kita, kaya lang. May mga ganun ba?
May ganon.
May gano'n nga, eh.
Talaga?
Ah, okay. May ganon naman pala.
Kaya nagho-hope din talaga ako. Meron kasi siyang binibigay na
Oo, na
Na pag-asa?
ano, pag-asa, eh.
pag-asa eh, na words na mahal din kita, kaya lang, oo,
Nalilito ako, hindi ko pa kaya or
Mhm. Paano ka
yan, may mga ganyan.
whatsoever.
natapos?
Parang napagod na talaga ako.
Super duper pagod na?
Ikaw nag-end.
Pagod na ako.
Drained na, ganon?
Na parang 'pag ba worth it pa ba? Natanong ko na, eh, like parang worth it pa ba na ituloy ko pa, patulan ko pa, or isugal ko pa? Baka mamaya kung hindi, like parang question ko na siya sa sarili ko na bago ako umalis sa kanya na, okey pa ba?
Ang sabi niya?
Kaya ko pa ba? Like, 'pag ba tinuloy namin, magiging masaya pa ba ako?
Kumbaga maging toxic na lang, no?
Oo. Kaya mas pinili ko na lang talaga yung sarili ko.
So, sino yung umiwas?
Ah, ako.
Hindi ba ghosting yun?
Hindi.
Hindi naman.
Feeling ko hindi siya ghosting. Siguro si Kyle, vinalue niya lang ng todo ang kanyang sarili dahil nga, alam mong strong mo ha, kasi for me, the fact that nag-take ka ng risk many times bago mo na-experience yung ayaw mo na at umiwas ka na talaga, okay na yun. Dapat din talaga sa buhay, cliche mang pakinggan, pero di ba lagi natin sinasabi, bago ka magbigay ng pagmamahal sa ibang tao, eh dapat mahalin mo yung sarili mo ng buo. Kapag nagawa mo na yun, yun ang tunay na pagmamahal eh.
Yeah.
Kasi di ba, paano ka magmamahal ng kapwa mo kung ikaw sa sarili mo napapabayaan mo pala siya?
Totoo.
Sakit.
Hindi ka na niya hinabol?
Minsan nagpaparamdam, eh, but
Naghabol pa. Tigilan na, te.
Na yun.
tama na.
Sabi.
Tama na, te. Sabi nga natin, maraming isda, 'di
Lalo na ngayon. Lalo
Tigil na.
ba?
na ngayon.
Maraming isda sa ano, sa dagat,
<laughs>
Oo. So,
'di ba? So kapag nahuli mo yun lahat, magtayo kayo ng sardinasan. Charing.
<laughs>
ayaw mag-iwan, no? <laughs> Hindi, akin lang to si Kyle.
Oo, hindi pwede.
Akin lang din tong ex ko.
Akin lang to, oo. Totoo, hindi pwedeng ganun. Huwag tayong selfish, ate.
Oo. Tayong
Pangalanan mo nga.
Hey.
<laughs>
Charing, charing.
<laughs>
Charing, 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 charing. So, kaya ngayon, yung mga songs na gusto mo, na inire-release mo under sa Star Music, is yung something na nakaka-relate ka rin mismo as a musician.
Gusto ko gano'n.
The title of your song is Hindi Minahal.
So, ito bang Hindi Minahal na ito ay sinabi mo sa composer ng kanta, sa nag-produce ng kanta, ikaw mismo?
Mm. Ikaw?
Oo, ako.
Ikaw mismo yung nagsulat.
Nagsulat.
Tapos, sinong katulong mo dito naglapat ng mga...
Oh.
Si Sir Kiko tsaka si Alas.
Si Alas at si Sir Kiko Salazar.
Hmm. Sir Kiko ulit, mm.
O, di ba sabi sa'yo, grabe si Sir Kiko, di ba? Halos lahat na nag-guest sa atin, idol, di
Idol.
Oo, mm.
ba? And then, nung sinulat mo to, ang pinaghugutan mo, yung story na kwento mo dito sa amin, na hindi ka minahal.
Idol. Na hindi ako minahal. Actually, kapag pinakinggan yung song ko, maririnig mo dun na parang ipapaalala mo sa sarili mo na kahit hindi ka niya minahal, mahal mo dapat yung sarili mo. So, yung song ko, mukha siyang sobrang sakit, but
Yes!
Mhm.
pag inintindi mo siya ng sobra, parang para sa
Para siya sa sarili mo.
Hmm.
sarili talaga siya.
Nako, imbitahan mo silang lahat para sa mga naka-experience ng tulad ng na-experience mo, Kyle, eh, pakinggan nila itong song mo.
Hmm.
Take it away, go.
Nako, kaya mga ka-vibes, kung naranasan nyo ng hindi mahalin at nagda-doubt kayo sa sarili nyo, pwede nyo pakinggan ng aking kanta na Hindi Minahal under Star Music. Mapapakinggan nyo na po siya sa Spotify, Apple Music, and YouTube channel ng Star Music. And dito sa FM 9 Radio
Radio Manila sa
Radio Manila, ayan.
Manila.
92.3.
Yes,
Yes, ayan.
Yes, exclusive 'yan mga ka-vibes.
mapapakinggan nyo na.
Naku, ready na tayo. Tara na, magsakitan tayo sa oras na 3:56. Hindi Minahal ni Kyle Daniell.
Daniel.
Banana Krew. Exclusive. Exclusive.
Exclusive. Exclusive.
And there you have it, mga ka-vibes. Narinig po natin ang Hindi Minahal ni Kyle Daniell. Kyle, congratulations! Finally, pwede nang i-request ang iyong awitin dito sa 92.3 FM Radio Manila.
FM Radio Manila.
What can you say?
Maraming maraming salamat po. Ayan, mga ka-vibe, sana request nyo na i-request dito yung kanta ko and sana natuwa kayo dun sa kanta ko. And dun sa mga hindi minahal, nagda-doubt sa sarili nila, sana pakinggan nyo yung kanta ko para i-remind yung mga sarili nyo na dapat mas mahalin nyo yung sarili nyo.
Social media accounts.
Ayan guys, you can follow me on my social media accounts. It's Kyle Daniell po para sa TikTok, IG, and Kyle Daniell Official naman po para sa aking Facebook page. And yun, sana po pakinggan nyo po ang aking kanta na Hindi Minahal sa Spotify, Apple Music, YouTube channel, and dito sa Radio F 92.3 F.
Point 3 FM Radio Manila. Yarn.
Yon.
There you have it. Maraming maraming salamat and congratulations again sa'yo, Kyle Daniell.
Thank you, thank you.
At eto na nga mga ka-vibes, tuloy-tuloy pa rin ang magandang tugtugan, chikahan, dahil makakasama nyo pa ang paborito nyong tambalang, Jai Kim.
Jai Kim, dito lang sa 92.3 FM Radio Manila, YourFavoriteMusicRadio.
Ka-vibes, ang oras.
Ka-vibes!
92.3. 92.3 FM Radio Manila.
Eksaktong alas 4 na. Hala.
Hindi ha, 4:01 na, bestie.
4:01 na. <laughs>
Meng! Meng! Binigyan ako ng boss ko ng year-end bonus, Meng!
Oh, talaga?
Tapos, binigyan pa ulit ako ng Christmas bonus, Meng!
Wow naman!